Pare Tips ni na Parekoy. Mga praktikal na aral para sa lalaking gaya mo. Kasama sina Jerry at Benji. Parekoy!
Magandang araw mga Marikoy at Parikoy.
Magandang araw mga Marikoy at Parekoy! Kamusta na kayo?
Kumusta na po?
Minsan nagbabara ang drain sa lababo at tiyak na masakit ito sa ulo. Tama?
Yes! May ilang tips kami dyan sa araw na ito para masolusyonan ang problemang ganito o kaya ay para hindi nyo na ito maranasan.
Kung may standing water, alisin muna ang naipong tubig bago tanggalin ang bara sa drain. Kapag wala na ang tubig, malaki ang posibilidad na makikita mo na kung ano at saan ang problema.
Halimbawa, kung drain sa banyo ang barado, malamang nabuhok at iba pang dumi ang nakabara dito. Tanggalin ang lahat ng kayang tanggaling dumi at pagkatapos ay bababaran ito ng sukang puti upang tuluyang luminis.
Kung walang magagamit na stopper, kailangan mo ng isang bagay na pwedeng panungkit upang maalis ang bara gaya ng crochet hook o wire coat hanger. Dahan-dahan itong ipasok sa drain, paikot-ikutin at saka hilahin ng unti-unti hanggang masungkit ang mga dumi.
Dagdag na tip lang, mangyaring lagyan ng tape ang dulo ng gagamiting panungkit upang sakaling dumulas ay hindi ito maiwan sa drain.
Kapag naalis mo na ang mga bara sa ibabaw, saka palang gumamit ng plunder upang matanggal naman ang iba pang mga clog down the line.
Tama! Pagkaraan, mainit na tubig ang gagamiting pang-flush sa drain upang matiyak na wala ang tira-tirang bara.
Samantala, kung hindi pa naman talagang baradong-barado ang drain, ngunit napuna mo ng matagal bago mawala ang tubig, ganito lang ang quick fix diyan.
Mag-init ng tubig, buhusan ng isang tasang baking soda ang drain at sundan ng isang tasa ng sukang puti.
Mapupuna na lilikha ng bula ang dalawang ito. Kapag tumigil na sa pagbula ang suka at baking soda, ibuhos na ang mainit na tubig sa drain.
Sa ganitong paraan, ma-flush ang anumang build-up sa lalong madaling panahon at magiging free-flowing na ulit ang inyong drain.
Pero siyempre, pinakamagandang gawin ninyo ay linisin na munang mabuti ang mga mumo ng kanin, tinik at iba pang tira-tira sa pinggan bago ito hugasan sa lababo para naman hindi na maipon sa drain ang mga ito.
Hindi rin kasi maganda mga Marikoy at Parekoy kung may mga ganitong naiiwan sa ating drain dahil tiyak na mamamahayan ito ng mga insekto gaya ng ipis.
O paano?
Oo nga.
Wait, wait lang ulit sa isang linggo ang bago naming kutingting tips para sa inyo.
Oo. Oh. Yes! Kami ang iyong mga kapartners sa pagbutingting at pagkutingting.
Kami ang inyong mga partner sa pagbutingting. Yes, Parekoy Jerry.
Parekoy Benji.
Paalam!
Muli.